Hello po, welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, HASSA26TV. Don't forget po, mga langga at mga solid Rheina. Don't forget like and share and subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, mayroon po na tayong panibagong short video na pag-uusapan, mga langga at mga solid karena. Ngayon po ay gusto ko lang pong ihahayag sa inyo, napakarami pong nag-PPM sa akin. Bakit nga po ba daw hindi daw po binablog si Rheina? Bakit nga po ba hindi nakasama si Rheina? Mga dami-daming mga katanungan na only one lang po ang makasagot, si Kalingap Rab lang po ang makasagot sa inyo. Ito lang po ang masasabi ko. May tamang panahon po, mga langga at mga solid Rheina, para po ay ano tayo, makikita po natin na iba-vlog po ni Kalingap Rab si Rheina. Kaya ang dami pong nagsasabi na bakit po ba pagdating po kay Rheina napakahirap i-vlog nila. Ano po ba ang problema daw kuno na bakit napakahirap i-vlog si Rheina? Napakadami naman po sanang supporter ni Rheina, bakit po nakatutok daw po sila sa iba? Bakit po kay Rheina napakahirap po? Parang pahirapan na po. Bakit po ba? Ano po bang kasalanan ng mga fans ni Rheina at ano po bang kasalanan ng mga ano ni Rheina, mga fans ni Rheina? Bakit po ba parang hirap na hirap ninyo daw ang i-vlog? Ayan, yan po ang mga marami pong katanungan. Ang akin lang po dito ay masasabi ko lang po ay may tamang panahon po dyan, mga langga. Ang wala po tayong ibang gagawin habang wala pa pong vlog si Kalingap Rab kay Rheina ay ipagpatuloy po natin yung suporta at pagdadasal kay Rheina. Wag po tayong mawala ng pag-asa para kay Rheina. Wag po, lagi lang po natin siyang abangan at wala po tayong pakialam kung ano pa man ang mayroon dyan. Basta po tayo ay tuloy-tuloy at wag po tayong magsawa sa pagsuporta ni Rheina. Sana naman po ay maintindihan po siguro natin ang mga quinces na ano po ang nasa isip nila o ano po rin ang nasa isip natin. Kaya ito po tayo, nandito lang po tayo para kay Rheina hanggang dulo. Kaya ito lang po ang masasabi ko, mga solid Karina, abangan lang po natin si Rheina at ipagdasal natin na hanggang ngayon at patuloy pa po ang kanyang improvement na sana po ay tuloy-tuloy na po yan hanggang dulo na po sana yung kanyang pagaling. Okay? Hanggang dito na lang po, mga langga, ang aking video. Maraming maraming salamat po. Mega mega love shout out po sa lahat po ng mga viewers ko at mega love shout out po sa Japan Charity Group, sa founder po nito si Tita M, Selo po at ang kanyang founder na si Ma'am Hasil. Mega love shout out po sa inyo. Sir Spike, Ma'am Maria, Sir John, Sir Char, hello po sa inyong lahat. Anak Kuroda, lahat-lahat po kayo dyan. Maraming maraming salamat sa suporta. Bye-bye, God bless and good luck po. Bye!